Hey yo! Dream! Dream, dream again. Uh, hi guys! Uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated po kayo sa mga bagong video na ginagawa ko gaya nito at marami pang iba. Uh, sa mga hindi pa po nakapag-update, uh, nakakapag-post na po ako sa Patreon ng mga pictures. Yung video siguro gagawin ko sunod, pero sa ngayon hindi muna. Uh, puro picture lang, mga hot pictures. Kung hindi kung nakapag-subscribe ka na sa Patreon ko, makikita mo yung mga hot pictures ko doon, yung bedroom photoshoot. Uh, ito ngayon is nasa Nagtabon Beach ako, nasa beach ako ngayon. Uh, nagkuha ako ng ilang shot dito sa gubat. Yan, nagkuha ako ng ilang picture na hot pictures. So, yun, successful naman. Katapos ko lang mag picture ng mag-isa dito sa nature. Uh, nakakakaba kasi nga, dahil may mga tao dito. Hindi siyempre may mga bahay sa paligid. Uh, baka ba may sumulpot, may pumunta na tao, eh nakakahiya. Pero all good sa rin naman. Uh, ito ngayon segment natin. Uh, wala naman segment talaga actually. Uh, maliligo lang tayo ng beach. Dadalhin ko kayo dun sa dagat. Then pagtapos doon, bye bye na. Pa-sunset na rin eh. Uh, tingnan na rin natin yung sunset mamaya maya. Tara, ligo tayo. Yan. Maligo na tayo ng dagat. Kaya nga sabi ko, maligo na tayo ng dagat. Ah, uh, dyan na lang muna yung tripod. Tapos, kaya nang sinabi ko, dun tayo sa dagat. Maliligo. Tapos mag photoshoot. Di ba? May nag-print up pero bala sa diyan. Anong oras na? Pahapon na. And guys, ah, uh, tubig. Quality. Quality sa quality. Ay. Namiss ko yung ganito, yung maliligo ng dagat. Tagal din ako hindi naka-upload. Ilang araw din. Per weeks. Weeks ba? Oh, parang weeks ako hindi nakapag-upload. Dala ng na-busy. So tayo. Wow. <laughs> Woo! Tara, Green! <laughs> Panalo! Katatapos lang mag ano. <laughs> Kita nyo naman galing tayo sa dagat. Katatapos lang natin mag swimming, swimming. So hindi rin ako nagtagal doon. Kasi anong oras na. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa Patreon account ko, uh, subscribe na po kayo. Uh, talagang matutuwa kayo sa mga picture doon. May mga ilang shots ako, papakita ko. Pero dito na sa ano, dito na sa dagat. So ito, ito. Yan, pakita ko lang sa inyo yung picture na yan. Pero yung mga hot pictures na kinuha ko galing sa nature doon sa loob, sa gubat, sa gubat, sa gubat, sa gubat. <laughs> Doon sa gubat, uh, upload ko sa Patreon talaga yun. Para sa mga members lang yun, sila lang yung makakakita. Uh, hottest picture yun, hottest, hot, hot, hot. So, update na naman. Yun lang, update, update lang tayo. Uh, siguro, gagawin na rin natin yung daily life. Daily life na vlog. Yung pagising umaga or kung ano man. Basta, bahala na kung anong mangyayari, anong kaganapan. Kasi, sa trabaho ko, eh, nag-resign na ako. Yun, nag-resign na ako mag-bouncer. Uh, may mga bar naman ako gusto kong kuhain. Pero sabi ko muna, mag-rest muna ako two months. Then kapag okay, tuloy ko to, hindi na babalik mag-bouncer. Mag-vlog na lang tayo araw-araw. Um, for sure naman, mas much better yun para sa akin. Para mas lagi ko kayo nakikita at nakakasama, diba? So yun, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated po kayo sa mga bagong video na ginagawa ko gaya nito at marami pang iba. Tapos sa Patreon naman, uh, subscribe din kayo sa Patreon. Uh, may ginaya akong pangalan sa kaibigan ko pero ang cute nun, uh, Call Me J D. Call Me J D sa Patreon. Then sa Twitter naman, Daguhoy J D. Pero baka palitan ko na yun ng Call Me J D. Yun, palitan ko na. Baka dito sa page sa YouTube, baka palitan din natin ng Call Me J D na lang din. Para isahan na lang, diba? Ang cute kasi, ang cute. Call Me J D. <laughs> So, update, update lang. Uh, dito ko muna tatapusin yung video na to. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ulitin ko, subscribe na po kayo sa YouTube ko. Subscribe din po kayo sa Patreon ko. Sa I G, meron din po, uh, Daguhoy J D. Tapos sa, uh, ano naman natin, uh, TikTok, J D, J D T Pahe, or J D T V na rin yun, J D T V eight eight eight. Uh, so yun, makikita nyo agad yun. Uh, subscribe na kayo sa mga platform ko. So dito ko muna tatapusin. Bye bye!